Hey guys! Good morning! Welcome and welcome back to my YouTube channel. So, today lang po ako nakapag-vlog and nandito ako sa ilalim ng tanim ng aking nanay. Ayan, so madaming bunga yung mga tambis nila. So, hindi ko alam. So, hindi ko ano to, ilang araw ko pa lang to nakuha. So, pang second batch na to na bunga niya. Nung dumating kami dito, so namunga tong mga to. So, ayan oh. Sobrang dami. Ayan oh. Ang dami ng mga bunga. Ayan. Ayan oh. So, nung ano nga, nung dumating nga ako dito, ngayon naglalaglagan, ang dami ng nalalaglag. So, hindi mo siya kailangang akyatin. Pero, ayan oh. Pinipili ko lang yung mga hinog na bunga niya. Ayan. Ang sarap. Ayan, pag binibili sa tindahan, so, gusto-gusto natin kainin to. Pero ngayon, kasi andito, oh, grabe, sobrang dami. Actually, yung area na to, sa ate ko to. Kasi dati, mura pa ng ano dito, ng home lot. Yan. Anak ng kapatid ko, aakyat naman yan dito. Hoy! Pili, kamsa na tago, de. Ina! Matawag yung kapatid ko. So, pupunta sila ng palengke. Oh my God. Ayan. Ang dami. Ayan, so, sobrang dami talaga. Ito, oh. Ayun, so wala pa naman tong ano. Wala pa naman tong mga bunga. Iyo, de nan sada iyom de. May mga tanim dito si mother na mga sugar cane, may, ay, mga kamoteng kahoy, may kamoteng ube, sweet potato. Sobrang dami. And then, ayan, yung kapatid ko naglalaba. Gusto mo rin maggata dito, hindi mo kailangan bumili ng niyog kasi andito yung niyog. Ayan, ang dami ng bunga. Hanggang dun sa kabilang bahay. So, maraming ano dun, marami pa rin bunga. May langka, ayan, lahat ng mga nandito. Hindi naman talaga lahat, pero ito, konti lang yung mga ano din dito. Kasi maliit lang din yung ano namin, area.
Ay, so nagbabantay ako ng bata <laughs> anak ng kapatid ko. Ayan o, ginagawa niya sa ano. Nasa duyan. <laughs> Bumangon. Hey, Jacob! Ako, hey! Ayan. So, hindi na siya na ano, hindi na siya natulog. Tutulog to parang manok. Natulog saglit lang. Ilang minutes lang yun. Ayan o. Hi! <laughs> Hi, bata! <laughs> Are you okay there? <laughs> Are you okay? <laughs> Ayun, so hindi na talaga siya natutulog. So, kahit nilalagyan ko siya ng unan kasi nga, nagugulat siya pag nasa, ano siya, nasa duyan siya. Tapos saglit lang, magigising na siya. Ayan, mababa na siya. Oh. Eh? Ay! Ay! Lo, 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 lo. <laughs> Ah, ah. Baba na ikaw. Oops! Oops! Ah. No. Hi! Hi! Baba na siya. Bantay bata muna ako ngayon. So, pumunta ng palengke yung nanay at tatay niya dahil bumili ng bigas at milk. Aray ko. Ang kulit nito. Ang kulit ng batang yan. Ang kinukuha niya yung ano kasi nakailaw yung camera. No, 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 ha? So, ayun, pregnancy update na tayo ngayon. So, ngayon lang ako nakapag-video talaga. 4 months na yung tiyan ko, no? 4 months siya nung 14. So, ngayon lang ako nakapag-update. And then, so, nagtiis-tiis ako ng 1 to 3 months. So, 1 to 3 months talaga, sobrang maselan siya. So, pagkain, lalo na sa pang-amoy ko. So, halos lahat. So, nakakain ko naman lahat. Kaya lang, pagkakain ko, so, nilalabas ko agad, lalo na pagtubig. So, sobrang tiis-tiis ako nun. Nung first time ko nga pumunta sa center is 55 yung kilo ko. Tapos, nung pagbalik ko na doon, nung December, nagiging ano na siya, nagiging 45 na siya. So, kinukuha ng bata yung ano. So, ngayon, sobra 4 months na siya. So, ganyan na din siya kalaki. Ayan. So, ganyan na din siya kalaki. So, nung nag-upload talaga ako, magpo 4 months pa lang siya. So, ayan na siya. And then, ay, malaglag anak! So, ayun, syempre, dito sa probinsya, may mga, ano, may mga lumilipad-lipad. <laughs> So, kailangan natin laging maglagay ng bawang. So, bawang ko siya, binalot ko lang siya dito.
Binalot ko lang siya dito sa kailangan. So, maniwala tayo sa mga matatanda kasi wala namang nawawala sa atin kung maniniwala tayo. So, mag-update na ako ngayon every month siguro mag-update ako kasi, or kahit hindi siguro every month. Ewan lang. So, kung may time ako. So, ngayon lang din ako nagkaroon ng time. And then, kasi nga nung nakaraan, parang hindi ako nakakapag-video dahil nga sobrang nahihilo ako. Tapos, laging higa lang ako, laging masakit yung ulo ko. So, ganun. So, yun lang yung tiniis ko talaga. 3 months. So, si Angelo dati, 3 months lang din yung 3 months din yung tiniis ko. May bata. Dito pa rin kasi si Jacob. Wala pa yung mama niya. Ha? Ito am dan okeng. CR go? Oh, bye. Then, ay, abaw! So, mag-prepare muna tayo ng firewood. Ito. So, ito yung ginagamit namin sa pangsaing namin dahil kahoy talaga yung aming ginagamit. Excuse boy! Kahoy yung ginagamit namin dahil walang gasol dito sa probinsya. Oh. Ay. Kahapon, kumuha kami doon sa ano, doon sa mga pinagtabasan sa kabila. Doon na. Hindi yun sa amin, iba yung may-ari doon. Kaya lang, hindi naman sila nagagalit doon kahit kukuha ka doon ng mga panggatong. Kasi, ano naman yun, di naman nila yung kinukuha. So, doon kami kumukuha kahapon. Kasama ko si mother para kumuha ng panggatong. Aray! Aray ko!
Kaya may uling-uling yan kasi sinunog na nila yung ano, pinagtabasan doon. So maganda kasi kapag nasunog yun and then tataba yung mga tanim nila doon. And then natuyo na din yung mga kahoy. Kaya ganyan siya. Ayan ang kamay ko. Dahil patanghali na rin and kailangan na natin magsaing na naman ng tanghalian. Iba kapag ano, kapag may laman yung tiyan natin kasi ang bilis lang natin maano, mapagod, tapos konting trabaho, ganun. Pag ako naligo tanghali na, tinatamad. Kasi nga, ang daming ano, naglaba pa sila kanina umaga. Yung kapatid ko nga, ano, nakita niyo doon sa first. So, ay, naglalaba sila kaya hindi ako ano. And then, pag ako, hindi ako nag-iipon ng mga labahin ko kasi mahirap kapag dumami. Sobrang nakakapagod maglaba. Lalo na dito, walang washing dito. So, ang ginagamit talaga namin is mano-mano yung paglalaba namin. So, kagaya nito, yung mga panggatong namin. So, mano-mano namin yan inaano. Hinahanap pa dun sa mga, ano, kung saan meron. Tapos, mano-mano din namin pinuputol. Ayun, nandun na si Mother galing ng simbahan. So, linggo pa lang ngayon. Nagsimba si Mother lang mag-isa. And then, ayun. Grabe yung dumi ng kamay ko. So, dadalhin ko to doon sa ano namin, sa abuhan. Ayun, so parang ano, parang nasugatan yung kamay ko. Doon sa ano, hindi sa kutsilyo, sa ano, yung sa kahoy. Yung may manok dito nangingitlog, oh. Ayan. Manok yan ni Mother. Ayun, nagagalit siya. <laughs> Diyan lang nila yung pinaitlog. So, ito yung abuhan namin. So, nandyan na yung mga kahoy. Diyan namin yan ilagay lahat. Yan. Ganyan lang siya. So, para habang ano, habang nagluluto kami, habang nagsasaing, so, matutuyo din yung mga kahoy.
Hinihintay ko yung mga manok namin ni Angelo kasi may alaga kaming manok dito. So, binili ko din. So, kada uwi yan nila, pinapakain ko siya. Kaya lang, di sila kumakain ng mais. So, gusto nila, bigas yung papakain sa kanila. So, ayun, alas 12 na ng tanghali. Kaliligo ko lang. So, dapat kanina umaga pa akong maligo. Kaya lang, tinamad ako. So, ayun nga, nagsibak-sibak pa ako ng kahoy. And, tanghali na ako naligo. So, ayan na. So, hindi masyado nakikita. Ayan. So, ganyan na siya. So, very excited na rin ako kasi ilang buwan na rin, ilang buwan na lang din yung inaantay ko. So, hanggang dito na lang yung aking video. Thank you guys for watching. Bye-bye!